Wait lang, Raniel, ah.
Asa ni Crisal idi ne? Nag-birthday mo lang dito, eh.
Happy birthday, Raniel. Wait lang. Picturean kita. Yan ang birthday boy o si Raniel. <laughs> Kanyang handa. <laughs> Wait lang. Hi mga madlang kabingkay, for today's vlog, magluluto tayo ng Shanghai. Ito, natimpla ko na siya. Natimpla ko na ang aking Shanghai. Ito ang aking roast chicken, natimpla ko na din. Pero na-prepare ko na din ang gulay ko kasi birthday ni Raniel. Nagluto ako ng pansit canton, saka mag-roast chicken ako, Shanghai. Hindi ko pa nabalot. Hindi ko pa nabalot. Tapos ito naman, Maja Blanca. Yan ang ginagawa ko ngayon. Madali lang to gawin, guys. May recipe na ako nito sa Maja Blanca. Hanapin nyo na lang sa aking mga videos, guys. Masarap tong Maja Blanca ko. Grabe. Yan, ganyan, oh. Wait lang, guys. Yan, ganito na siya ang aking Maja Blanca, guys. O, yan, oh, mahirap kasi ako nagbibideo lang mag-isa. Yan, ang sarap, oh. Pero hindi pa siya luto. Oh, malapit na siya maluto, guys. Ang aking Maja Blanca. <laughs> Nagbabalik ang cooking serye ni Bingkay. Tapos, ito, napainit ko ng aking oven kasi mag-roast chicken ako. Naayos ko na yung kanina. Pagkatapos na lang yung Maja Blanca ko. Kasi ito ibalutin ko pa. Tapos ito, yan ang patatas niya. Roast chicken with potato marbles. Na siya, guys. Oh, ang sarap ng aking Maja Blanca. Oh, yan. Oh, Maja Blanca ni Bingkay. May recipe na ako nito, guys, eh, dun sa mga previous videos ko. Ihanapin nyo na lang doon para ang sarap talaga nito. Hindi siya matamis. Yan, guys. So, pwede. Yan. Ang pagbabalik serye, <laughs> ang pagbabalik luto serye ni Bingkay. Yan. Magluto tayo kasi birthday ni Raniel. Nagluto ako ng Maja Blanca. Ang dami pa kong baluting Shanghai. 1 kilo tong Shanghai ko na to, oh. Yan. Tapos ito yung roast chicken ko. Pero napainit ko ng aking oven para isalang ko na lang to kasama ang aking potato marbles. Yan na, guys. Tapos magluluto pa ako pansit. Alas, ano oras na? Yan na, oh. Yun. Ang sarap ng aking Maja Blanca with corn. Yan, guys. Oh, ang sarap niya. Oh, haluin ko muna, guys. Mahirap mag-video pag ano, wala may taga-video sa iyo. Ako lang video sarili ko. Yan ang roast chicken ko, guys. Luto na ako kasi mainit lang pag kinuha mo. Antayin ko muna lumamig. Yan. Yan na, guys, ang aking pansit canton. Yan, yan. Pansit canton. Ito na yung aking Shanghai, guys. Ang pinakahuling niluto ko is Shanghai. Nandun na ang luto. Nandun na ang pansit canton. Yan. Yan ang Shanghai, guys. Masarap yung Shanghai ko. Ay, Shanghai ko. Ang Shanghai, masarap siya. Yan. Yan na. Ito pa natira kong pansit. Ang iba nandun na sa lamisa, nilagay ko na sa lalagyan.
Yan na guys, ang sarap talaga ng pansit ko na to guys. Dahil sa birthday boy, dahil mabait naman siya guys. Yan, yan ang birthday boy. <laughs> Yan ang birthday boy, 25 na siya guys. <laughs> Yan na, tapos yan ang handa niya, pansit canton, Shanghai, at saka maha blanca. Yan lang guys, maraming salamat. Yan, hello birthday boy. Happy birthday, Raniel.
Thank you.